Ivy Lacsina update! Ivy Lacsina, wow, for the swimming ang persons. Tingnan niyo naman ang ating Ivy Lacsina. Napaka-sexy naman sa kanyang swimsuit. At ito, nagsishower muna siya bago sumulong sa swimming pool. Ang galing naman mag-swimming ng ating Ivy Lacsina na yan, oh. Wow! Sexy sexy naman ng adi ng ating Boss D. For the endorsement na naman ng ating Ivy Lacsina ng Luxe Skin Products. Ito ang kanyang mga ginagamit at iniinom. Kaya naman talaga napaka-blooming ng ating Ivy Lacsina. Ayan, kumuha siya ng isang capsule para ito ay kanyang inumin. Talagang effective sa kanya ang nasabing products. Kasi kitang-kita naman na effective kay ating Ivy Lacsina ang nasabing products. Kita niyo naman, sexy sexy at ang ganda-ganda.